Akyat tayo dyan para punta tayo dyan sa kabila. Ayan. Ayan mga guys, uh, galing tayo doon sa Phase one din at nandito tayo ngayon, oh. Ayan. Kahapon dito ako tumawid kahapon dyan at nag-abang ako ng sasakyan doon sa kabila. Ngayon, uh, galing naman ako doon sa Phase one at ay umuwi kaha kaninang umaga. Ngayon, babalik naman ako ng uh, Cavite. Tayo papasok muna kasi panggabi ako. Ayan, daan muna tayo rito para ipakita natin sa inyo. Ayan oh, yung mga palapa. Pero doon sa natatanaw naman natin, wala na mga ganong pan doon. Ngayon, uh, ang gagawin ko, doon naman tayo sasakay sa mag-abang sa phase three. Ang masasakyan ko papuntang Cavite. Ayan. Ganda oh. Ayan. Dito ma malinis na yan dito guys oh. Uh, nakita na natin dito sa dinadaanan natin. Malinis na rito. Yung mga bulaklak dito, ang ganda oh. Ayan.
Yung gulay, oh.
Yan. Sarap maglakad dito. Kaya lang bilis-bilisan ko rin yung paglakad mga guys kasi baka malit man ako, mahirap na. Ah, mapagalitan tayo. Mapagalitan pala ako, hindi, hindi tayo. Yan, ang ganda oh. Ganda ng view rito. Masarap maglakad dito. Kaya lang uh, malamig pa. Sarap maglakad sa Baywalk ng Manila Bay. Ayan yung patay na yung uh, puno sang niyog, dalawa. Maganda yan, putulin para hindi pa ma hindi makadisgrasya sa tao. Kasi habang tumatagal yan, bumubulok ang puno niyan. Mamaya matumbahan yung mga tao na dumadaan. Ay, shoutout nga pala sa kay Ma'am Sonia Tisto na yan, ma'am. Uh, shoutout pala sa iyo, ma'am. Uh, magandang hapon po. At uh, ako'y ibabalik muna sa trabaho. Panggabi kasi yung trabaho ko. Kaya basta pagka kuan, dumadaan lang ako dito para may update ko lang yung Manila Bay. Kasi sunod ng mga araw, uh, uwi ako ng probinsya sa Roxas City, Capiz, sa probinsya namin. Kasi nakalibaw, kaya kailangan wag muna ako mag-absent kasi para hindi tayo ma-sermonan. Kasi hindi man ako ma-absent sa mga trabaho para walang masabi yung aking engineer. Yan, oh. Sarap maglakad dito, malinis. Yan, wala nang kat-kat tayo rito para kung kasi minamadali ko mga guys para makakuha ako doon, makatawid doon sa kabila para makasakay ka ako ng bus. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ganda. Ayan yung phase three na. Ayan ang ganda ng mga view, oh. Tataas na mga building. Ayan.
Ang dami mga yate oh, nasa tabi lang oh. At uh, napakaganda rito, malinis mga guys. Maliban lang yan oh, yung palapa nasa, nasa gilid. Hindi pa natanggal sa mga naglilinis dito. Kasi nung umuwi tayo ng isang araw, andun yung mga naglilinis sa kabila. At sarado pa rin doon sa kabila mga guys sa phase one. Yan, dito muna tayo naglalakad papuntang phase three. Ito na guys yung phase three. Kasi doon tayo galing sa phase one. Ay, hindi man tayo makapasok doon kasi sarado pa. Kaya dito na lang diretso kasi ah, papasok na ako sa trabaho. Ayan. Ito mga guys, ayan. Makikita nyo. Yung update natin sa inyo yung phase three ha. Ayan. Meron pala dito yung mga nag-clean up na machine. Ito yung naglilinis sa mga basura. Ayan. Ang dami mga basura dito. Pero hindi kayo nag-ano, marami to. Kasi dati, napakarami yan dito. Ito yung tumpok-tumpok na yung mga basura dito. Ibig sabihin, may naglilinis dito. Ayan. Napakagandang tanawin, oh. Ayan. Ito yung view ngayon dito sa Manila Bay. Okay guys, putulin ko na to at sa lahat ng ating mga subscriber kasi si Papa Lon papasok muna sa trabaho. Ingat po kayo at maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!